So good morning, sir. I'm Leonila Isidro from Davao City, right now Senior Field Vice President. So before I-FERN po, I was a secretary ng isang company for eight years and naging call center agent din po and nag-farm din po sa Japan.
Five, five, five! Sa twenty twenty-five! Five percent!
Uh, simulan po natin sa Fern po. Paano niyo po nakilala ang Fern?
In two thousand nine, naging secretary po ako sa isang top distributor ng Fern-C sa Davao City. So nakita ko po kung gaano kaganda yung negosyo, kaya nag-resign din po ako at naging stockist ako. Apparently, uh, okay naman talaga yung negosyo pero nawala po sila. So during those time, uh, medyo nalungkot ako and hindi ko talaga alam ang gagawin ko. Kaya eventually, naghanap din ako ng ibang pagkakakitaan.
Then, di ba po tawag nung nawala po kayo sa sa Fern po, paano po kayo nakabumalik po sa
Sobrang dami ko pang pinagdaanan bago ako nakabalik sa I-FERN. Kasi uh, nung nag-launch naman ang Fern ng I-FERN nung twenty twelve, no, in-invite din po ako noon. And nag-join din po agad ako because I really love the vision of Sir Tomanatan. And winwork out naman po namin. Kaso nga lang, in twenty fourteen, nawala din po yung mga upline ko. For second time around, nawala na naman po sila. So, sobrang hurting yung mga pangyayaring yon and hindi ko po talaga alam kung paano din mag-cope up. And of course, naghahanap naman ako ng pagkakakitaan kaya napunta na naman ako sa ibang mga company. And apparently, twenty sixteen, na-scam po ako. So a lot of money po talaga ang nawala and dumating po sa turning point na hindi ko na po alam paano mag-move on. And even nag... Sorry.
Okay lang po. Okay lang po. Tissue mo. Okay lang po, Ronila.
Dumating po sa point na I can't really trust myself anymore. Sa sobrang laki po ng pera na nawala, nag-back to zero po ako. Kaya napunta po ako sa pagiging call center. So almost a year din po na nagkaroon ako ng anxiety and even nag-attempt ako na magpakamatay. But I praise God kasi ang dami din pong nag-pray and tumulong sa akin. And that's the time nung nasa call center agent po ako, nagkaroon po ako ng sakit.
Nagkaroon po ako ng bronchopneumonia and skin asthma, and doon ko po naalala si Fern-C. Ang ininom ko lang po ay Fern-C, ten capsules in a day. And gumaling po ako. After two weeks po, nagpa-x-ray po ako, cleared na po talaga yung lungs ko. So doon ko po na-realize na sobrang galing po pala talaga ng produkto. So nag-decide po ako na mag-resign and praise God, it's an answered prayer. Kasi wala naman pong nag-invite ulit sa akin sa I-FERN. Dumaan lang po siya sa wall ko, sa Facebook. And doon po, nag-communicate ulit ako kay Sir Tom. Knowing Sir Tom, he really loves the people na yung may mga pangarap sa buhay. And sabi naman ni Sir Tom, tutulungan niya ako na makabalik sa I-FERN. And from there, uh, binigyan niya po ako ng upline and we work it out nung twenty nineteen. Tuloy-tuloy po siya. Sobrang ganda po ng nangyayari. And eventually, nag-field manager ako in just a four months. Nag-Millionaires Club ako in seven months. But things don't went well kasi uh, nawala din po yung mga upline ko. And third time around, nawala sila. But si Sir Tom lagi namang andyan. For almost a year na wala akong upline, andyan si Sir Tom, si Mama Dam Kim, yung mga I-FERN leaders, ginagabayan ako paano i-handle ang grupo. But I'm so happy nung December twenty-four, twenty twenty-four last year, ha, binigyan ako ni Sir Tom ng upline. Yung upline na alam ko po hanggang dulo makakasama ko, na may pagmamahal at pagpapahalaga sa grupo, sa katauhan po nila, si, uh, sa Fire Presidential Director Nomi Cruz, our zero zero one, and of course, Presidential Director Edwin Cruz. So sila na po yung nangangalaga sa amin ngayon.
Kumusta po yung buhay po? Ano po mga pinagdaanan yung struggle during that time na hindi nyo po na-experience ngayon na nasa I-FERN na po?
Sobrang hirap nung moment na yon na yung nandun ka na sa taas, tas nawala lahat, tas paulit na mag-apply ka ng trabaho for being a call center agent, tapos magbi-build ka ng network kasi nakita mo na naman ang I-FERN na sobrang ganda niya. Sobrang hirap kasi that time nawalan ako ng tiwala sa sarili ko. I don't know how even decide things kahit sa sarili ko, wala na po. And hindi na din po ako marunong mangarap. Kumbaga kontento na ako sa buhay ko kung ano yung meron. At dumating din sa point ko na naging manyana na ako or sasabihin ko na lang baka sila lang or baka hindi talaga to para sa akin. So naging kontento na lang po ako sa buhay ko. So nung nasa I-FERN ako, nabago po yung mindset ko, yung paniniwala ko, yung tiwala ko sa sarili ko na ibalik. And I'm so grateful with Sir Tomanatan kasi siya talaga yung nag-instill sa isip ko na I have worth. No, sinasabi lagi ni Sir Tom na kaya ko. And with Mama Dam Kim naman, grabe yung naituro niya din sa amin na pagkatiwalaan mo yung sarili mo.
And yun po, with the I-F E R N leader, sobrang laki ng pasasalamat ko sa bawat isa kasi nung nawalan po ako ng upline, hindi ko naman po naramdaman na mag-isa ako. Lahat po sila nagtulong-tulong. Kaya until now, andito pa rin po ako sa I-F E R N at sobrang saya ko na yung I-F E R N Nation, nandun yung pagmamahal at tiwala sa bawat isa na aangat ang lahat with the mission and vision of Sir Tom Manitan.
Ano po ginawa niyo para hindi kayo panghinaan ng loob, nakapag-stay po kayo? Tsaka at the same time, paano niyo po nag-grow yung business niyo po during the time na wala po kayong upline sa I-F E R N?
Nung first po na nag-I-F E R N ako noong twenty twelve, nung twenty fourteen na nawala yung upline ko, totally po talaga na-drone ako. Kasi hindi ko po talaga alam paano i-handle. Yung wala po, yes, may training naman apparently, pero napaka-basic at hindi pa po na-instill sa puso at isipan ko. So, literally, parang passive lang siya. So, nung dumating yung matinding challenge for me, for me talaga it's a big challenge kasi nakaangkla ako sa upline ko. So, during those times, sobrang hirap hanggang sa nawala na po ako at napunta po ako sa mga maling company. Dito naman, nung twenty twenty-three, nung nawala yung upline ko for the third time around, medyo challenge siya, pero may mga tumulong na mga presidential director, no. Uh, unang-una po talaga, gusto ko pong eh, pasalamatan Presidential Director Juvie Asis kasi nung moment na yun na hindi ko din po alam at sobrang gulo ng isipan ko kung kanino ako makikinig with those challenges, with those negativity na nai-input sa grupo natin, uh, nagsabi siya na connect directly to Sir Tom. Yun yung pinakaunang sinabi niya sa akin na kausapin mo si Sir Tom, humingi ka ng advice. E nung kinausap ko si Sir Tom, sobrang liwanag, sobrang bilis lang ng shift na sabi ni Sir Tom, punta ka dito sa Manila, mag-attend ka ng council meeting, at doon ko nga narinig yung katotohanan, no, behind those uh, mga binabato nila with I-F E R N. Kaya sobrang, uh, kumbaga dito sa I-F E R N, with the people behind, with the leadership of Sir Tom, all in na po talaga. And of course, my husband, na lagi niya pong sinasabi, wag na wag kong tatambayan yung mga challenges na pinagdadaanan ko. Yun naman din po ang turo ni Sir Tom. So, dire-diretso po kaming mag-asawa. But may mga times talaga na pag nag-e-area kami, nag-outbase kami, lalo na yung six hours yung travel, naaalala ko na may upline ako na dapat siya yung gumagabay. Uh, buhos yung emotion, but then along the way, pinapaintindi ng asawa ko na negosyo natin to, na may pamilya, na may mga grupo tayo na nakas-, nakasalalay din sa atin. Kaya kailangan maging matibay ako.
Pero ano po experience at bakit po pinili niyo po na mag, mag-distributor instead of mag-stick sa pagiging O F W?
So yun po, uh, yung trabaho ko po, uh, being a farmer, so hindi naman po siya madali. Tapos sabi din po ng uh, nagbigay sa akin ng visa kasi pang tatlong beses po ako nakapunta ng Japan. So nang trabaho ko po doon sa restaurant, tapos pangalawa doon po sa farming. Tapos sabi nga po ng mami ko, uh, bibigyan niya ako ng visa para mag-take care sa Home for the Aged. Pero sabi ko naman, sobrang the same lang naman yung kailangan kong gawin na magsipag ako. So inisip ko, uwi ako ng Pilipinas, magnenegosyo ako. And answered prayer na nandito ako kay I-FERN kasi sobrang laki ng potential and even sa help pa lang namin na pamilya, natulungan kami. And even ako mismo, gumaling yung bukol ko sa breast and gumaling yung myoma ko. Kaya yun yung isa sa ipinagpapasalamat ko talaga na si Sir Tom laging nag-iisip kung ano yung ikakabuti ng mamamayang Filipino.
Sino po yung mga tao, yung mga lately po ah, sino po yung mga tao, kasi since na-mention niyo naman po yung mga naging parang mentor niyo po, yung mga gumabay sa inyo. Sino po itong mga taong ito po ulit?
Gusto ko po talaga pasalamatan, of course, our uh, upline, no, zero zero one Sapphire Presidential Director Naomi Cruz and Edwin Cruz. Kasi noong twenty eighteen, when we started po kasi, sila po yung naipakilala din po sa amin ni Sir Tom. Kasi every now and then, si Sir Tom kasi gumawa ng G C. Tapos naglalagay talaga siya doon ng mga testimony or ng mga achievement ng mga leaders. So nakilala po namin sila. And throughout that year, twenty eighteen, uh, twenty nineteen ako nag, uh, nag full bloom talaga sa I-FERN. Sila Grand Up po, kahit na hindi kami kalinya, tinutulungan kami lagi. Pag pumupunta sila sa Davao, kasi may network din sila sa South Cotabato, sa Davao, sa Tagum, nag-P P M po siya sa akin, tapos sinasabay niya din po yung event. So sobrang laki po ng impact nila sa amin. And sabi ko nga, alignment na napunta kami sa grupo nila. Uh, kasi nga, even hindi pa kami magkalinya noon, tinutulungan na po talaga kami nila.
Kwento niyo po, i-compare niyo po yung life before I-FERN, tsaka yung life niyo po ngayon.
Yung life ko naman talaga noon, sobrang simple lang na kahit nakapunta na ako ng Japan, hindi po ako pumapasok sa mga mamahalin kasi nagko-compute po agad ako. Like for example, dito sa I-FERN, ang first ko po na na-acquire is yung uh, Louis Vuitton na shoes, no, yung incentive. Tapos nagkaroon po ako ng Louis Vuitton na belt. Tapos during the pandemic time, nagkaroon ako ng nagka, nagkaroon ako ng chance na mapamine ng Louis Vuitton bag. So akalain mo yon, yung simpleng buhay ko noon na pag pumasok ako sa isang dept store, nagko-compute ako. Pero dito kay I-FERN, pag may na-push dyan, napapamine ka. And yung sasakyan, kasi nung nag-abroad ako, kahit na gusto ko man magkasasakyan, ang bilis maubos ng pera.
No, lalo na pag galing ka ng abroad, tapos dito ka na nakastay, palabas ng palabas yung pera. Dito kasi kay I-FERN, may lumalabas pero madaming pumapasok. So, nung twenty nineteen, uh, uh, nung first namin na-acquire yung husband ko is the Toyota Rush. Incentive po yun ng pagiging field manager ko. Yun po yung una. Tapos during the pandemic time, uh, hindi po ako nag-iisip kasi sobrang ano po talaga noon, nakala ko uh, mahirap yung negosyo, pero sobrang bilis, sobrang dali. So naregaluhan ko pa po yung husband ko ng Rolex watch. So nagsabi po ako kay Sir Tom na, Sir Tom, kasi buntis po ako ng pandemic time. So it's an, another answered prayer din po. By the grace of God, kasi ginamit yung mga produkto kasi may myoma po ako. So na-heal po siya, tapos nagkaroon ako ng baby. So sabi ko kay Sir Tom, Sir Tom, pwede po bang mag-Rolex yung husband ko na si Ram? Gusto ko kasi siyang regaluhan. Kasi siya talaga yung lumalabas nung pandemic. So yun, na-acquire ko siya. So aside from that, nung twenty twenty-four, no, nabigyan tayo ng privilege ni Sir Tom na magkaroon ng Mini Cooper. So imagine yung simpleng buhay ko na wala talaga. Kumbaga, hindi na po ako nangangarap noon eh. Nung ang daming nangyari na challenges sa buhay ko, sabi ko, ay baka dito lang talaga. Pero with I-FERN, grabe, binago niya po one hundred eighty degrees yung buhay ko na pwede pala yung mga pangarap ko noong bata ako, nagkakatotoo na siya. So, yun po, sir.
Ano po ang ang na-experience na-experience po sa I-FERN Mini Ladies? Tsaka ano po natutunan mo sa kanila? At ano po yung um, gusto niyo pong i-share tungkol po sa grupo ito?
Grabe yung I-FERN Mini Ladies. Uh, may, may pagmamahalan at unity at yung turo talaga ni Mama Madam Kim, no one's left behind. So, naghihilahan po kung ano yung mga challenges, nagtutulungan po. So, uh, despite po na nasa province ako, minsan lang ako nakakababa dito, sobrang inspire po ako sa bawat isa na nagtutulungan. And lalo na yung mga Mini Ladies Wednesday event na grabe talaga, pinaghandaan, pinagpuyatan, pinagtrabahuan with pagmamahal po talaga para maibigay din po sa buong I-FERN Nation. So, kudos po sa I-FERN Mini Ladies and sobrang uh, privilege ko po na makapasok po at maging member po doon.
How do you see yourself ten years from now dito po sa I-FERN?
ten years from now, I'm seeing myself living the twenty thirty-five vision of Sir Tom kasi wala po talagang sinasabi si Sir Tom na hindi nagkakatotoo. And kinukompute ko po yung mga dating, yun po sa likod, sa background, yung I-FERN uh, Million Dollar Club, na kung saan hindi pa naman din po sila umabot ng ten years. So sabi ko, uh, habang uh, tinitingnan ko yung vision ni Sir Tom, magiging kaisa ako dito. At magpapalaki ng grupo, no, with the growth talaga na lahat gumagalaw, with the Uh, term ni Sir Tom, three by three or five by five. So yun po talaga yung wina-workout namin to build a strong, uh, strong network, no, na Luzon, Visayas, and Mindanao, ma ano natin in all over the world, the universe <laughs> rather, no. Yun talaga yung ini-aim natin para ma-spread yung vision ni Sir Tom.
Anong advice ang pwede niyo pong gawin sa mga gustong bumalik or sasali pa lang sa I-FERN?
Huwag kang matakot na gawin ang isang bagay na kayang magpabago ng buhay mo. Dito sa I-FERN, hindi ka nag-iisa. Sama-sama nating abutin ang ating mga pangarap dito sa I-FERN.
Ano po to, ah, closing words, kung meron po kayong motto or statement na gustong sabihin, kung gusto niyo pong i-invite yung may mga doubts, mga hindi po sumasali sa I-FERN, kung may mga gusto po kayong pa-thank youhan.
Uh, in Philippians four thirteen, uh, God said, I can do all things through Christ who strengthened me. Naiyak na naman ako eh, kasi dumating sa point ng buhay ko na wala eh, as in sinuko ko na, sinuko ko na yung sarili ko. Nagkaroon ako ng depression, but God gave Sir Tom, Mama Madam Kim, gave I-FERN to me na ma-restore, magkaroon ng pagbabago yung buhay ko. Akala natin wala na, pero may patutunguhan pala. Kaya gusto ko po talagang magpasalamat kay Sir Tom, Mama Madam Kim, sa buong I-FERN Nation, sa uplines ko po, uh, zero zero one, sa Fire Presidential Director, Upline Naomi Cruz, and Upline Edwin Cruz. Naging gabay namin ngayon para mas magpursige, para mas lalong itodo pa, no, yung mga pangarap natin dito sa buhay. At of course, sa buong I-FERN leaders po na andyan po, may pagmamahal, no, na tinutulungan po ang bawat isa na mag-grow din po paano i-manage ang bawat network. And of course, to my unshakable Bagwis family, andyan po kayong lahat. Oh, sabay-sabay po natin abutin ang ating mga pangarap dito sa I-FERN. Madami mang umalis, madami mang nang-iwan, pero andyan kayo. Sabi nga ng vision ni Sir Tom, matira mayaman. Kaya sabay-sabay nating abutin ang ating mga pangarap dito sa I-FERN. Kapit tayo, lalo na ngayon may grand uplines tayo, may Sir Tom, may Mama Madam Kim at ang buong I-FERN Nation. And of course, gusto ko din pong magpasalamat sa husband ko, Ram Isidro, and of course sa anak ko. Kayo yung nagbibigay lakas, inspiration sa akin para magpatuloy. And of course, sa family namin, Mama, sa mga kapatid ko, thank you. Dahil andyan kayo lagi nakasuporta.
Kahit saan man ako magpunta, inaalagaan niyo yung anak ko. Salamat. No. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat at mahal na mahal ko po kayo. Kaya gagawin po namin ang best pa po namin. Magsisipag pa po na, magsisipag pa po kami para trabahuin at gawin ang negosyo ni I-FERN. Kasi dito sa I-FERN, it's a life-changing opportunity. Ito lang po ang nag-iisang opportunity na magkaroon ng pagbabago sa bawat buhay natin. Kaya sa mga may doubts, kaya sa mga hindi pa nakikita yung sarili nila sa I-FERN, namnamin nyo, damhin nyo. Kasi sobrang totoo si Sir Tom. Sobrang totoo si Mama Madam Kim. At lahat ng uplines na gumagabay sa atin, nandyan sila nagmamahal. Inaakay nila tayo. Tatlong beses man ako nawala ng upline. Pero sobrang grateful ko po sa mga pinagdaanan ko na nagbigay, nagpatibay sa akin kung ano ako ngayon. Thank you so much, I-FERN. To God be all the glory.